Madalas tayong nagugulat sa pagiging tuso at hindi tapat ng maraming politiko, pero hindi dapat tayo masyadong magpadala sa ganoong pakiramdam. Kailangan nating alalahanin at basahin ang mga gawa ni Niccolo Machiavelli, isang political advisor at theorist noong huling bahagi ng ikalabinlimang siglo. Sabi niya, hindi dapat natin isipin na masama ang mga politiko dahil lang sa pagsisinungaling, pagmamanipula at pagpapanggap. Ang isang mabuting politiko, sa pambihirang pananaw ni Machiavelli, ay hindi yung palakaibigan, tapat, at mabait. Ito ay isang tao, gaano man siya kadilim at tuso minsan, na marunong ipagtanggol, pagyamanin, at bigyan ng karangalan ang Estado, na isa ring napakahalagang layunin. Ang pagiging mabait ay isang magandang ugali sa pangkalahatan, pero ang pinakakailangan ng mga mamamayan mula sa kanilang pinuno ay ang pagiging epektibo. Maaring kailanganin nito ang ilang darker arts. Kapag naintindihan natin ang simpleng requirement na ito, mas hindi tayo madidismaya at mas magiging malinaw tayo sa kung ano ang gusto natin mula sa ating mga politiko. So, si Niccolo Machiavelli ay ipinanganak sa Florence, alam niyo ba? Ang tatay niya ay isang abogado, at dahil doon, nakakuha si Machiavelli ng magandang formal na edukasyon. Nakuha niya ang una niyang trabaho bilang secretary ng siyudad ng Florence. Pero hindi nagtagal pagkatapos niyang magsimula, nagkaroon ng malaking kaguluhan sa politika sa Florence at pinatalsik ang pamilya Medici, na namuno sa siyudad ng halos animnapung taon. Pagkatapos noon, nagdusa ang siyudad sa loob ng ilang dekada ng kawalan ng political stability at kaguluhan. Grabe, no? Dahil sa lahat ng kaguluhang iyon, nakaranas si Machiavelli ng sunod-sunod na pagbabago sa kanyang karera sa loob lamang ng ilang dekada. Mula sa pagiging isang mahalagang diplomat, naging isang semi-successful na general siya, at pagkatapos, maniwala ka man o hindi, naging kaaway siya ng Estado. Pinahirapan siya, at kalaunan ay pinatapon nang bumalik ang Medici. Ang hirap ng buhay niya, promise. Bagamat si Machiavelli ay, alam niyo na, isang medyo available na politiko, maaari siyang maalala bilang isang tunay na dakilang tao dahil sa dalawang akda na sinulat niya, The Prince at The Discourses. Sa mga librong iyon, talagang tinatalakay niya ang isang sentral na problema sa politika, noon at maging ngayon, na halos imposible na maging parehong mabuting politiko at mabuting tao sa tradisyonal na Kristiyanong kahulugan. Ang lalim, di ba?
Iminungkahi ni Machiavelli na ang napakalaking responsibilidad ng isang mabuting prinsipe ay ipagtanggol ang estado mula sa panlabas at panloob na banta. Ibig sabihin, dapat niyang malaman kung paano lumaban, ngunit mas mahalaga, dapat niyang malaman ang tungkol sa reputasyon at pamamahala ng mga tao sa paligid niya. Hindi dapat isipin ng mga tao na siya ay malambot at madaling suwayin, at hindi rin nila dapat siyang makita na napakawalang awa na pinandidirihan niya ang kanyang lipunan. Dapat siyang magmukhang mahigpit, pero makatwiran. Nang tinalakay ni Machiavelli ang tanong kung mas mabuti ba para sa isang prinsipe na mahalin o katakutan, isinulat niya na bagamat theoretically ay maganda kung ang isang pinuno ay parehong minamahal at sinusunod, dapat laging mas piliin ng isang prinsipe na magbigay ng takot, dahil ito ang huli na siyang nagpapanatili sa mga tao sa ayos. Ang mga kapanahon ni Machiavelli na Kristiyano ay nagmungkahi na ang mga prinsipe ay dapat maging maawain, mapayapa, mapagbigay, at mapagparaya. Akala nila, ang pagiging isang mabuting politiko ay, sa madaling salita, kapareho ng pagiging isang mabuting Kristiyano. Iba ang argumento ni Machiavelli. Hiniling niya sa kanyang mga mambabasa na pag-isipan ang kawalan ng pagkakaugnay sa pagitan ng etika ng Kristiyano at mabuting pamamahala at partikular na tinukoy ang kaso ni Girolamo Savonarola na isang Dominikanong praile, isang masigasig na idealistikong Kristiyano na naging pinuno ng Florence sa maikling panahon. Hiniling niya sa kanyang mga mambabasa na pag-isipan ang kawalan ng pagkakaugnay sa pagitan ng etika ng Kristiyano at mabuting pamamahala at partikular na tinukoy ang kaso ni Girolamo Savonarola na isang Dominikanong praile, isang masigasig na idealistikong Kristiyano na naging pinuno ng Florence sa maikling panahon. Noong fourteen ninety-four, umakyat siya sa kapangyarihan, nangangakong itatayo ang lungsod ng Diyos sa Earth. Sa Florence, nangaral siya laban sa mga pagmamalabis at tiraniya ng gobyerno ng Medici, at nagawa pa niyang pamunuan ang Florence sa loob ng ilang buwan bilang isang mapayapa, demokratiko, at medyo tapat na estado. Gayunpaman, alam mo, hindi talaga nagtagal ang tagumpay ni Savonarola, kasi sa pananaw ni Machiavelli, ito ay nakabatay sa kahinaan na laging kasama ng pagiging mabait sa Kristiyanong kahulugan. Hindi nagtagal bago naging banta ang kanyang rehimen sa tiwaling Pope Alexander, na ang mga tauhan ay kumuha at pinahirapan si Savonarola, binitay siya sa gitna ng Florence, at pagkatapos ay sinunog ang kanyang katawan sa harap ng mga mamamayang naghihiganti na ngayon.
Kaya, ito, sa paningin ni Machiavelli, ang madalas na nangyayari sa mga nice guys sa politika. Sa halip na, alam mo na, sundin ang unfortunate Christian example na ito, iminungkahi ni Machiavelli na mas mabuti para sa isang pinuno na gamitin ng matalino ang tinatawag niyang virtue o virtue. Para sa mga politiko, ang konsepto ni Machiavelli ng virtue ay kinabibilangan ng karunungan, diskarte, lakas, tapang, at, kung kinakailangan, pagiging walang awa. Sa katunayan, sa isang punto, ginamit pa ni Machiavelli ang masarap na paradoxical na pariralang criminal virtue para ilarawan ang kinakailangang kakayahan ng mga pinuno na maging malupit sa ngalan ng Estado, at gayunpaman, maging mabuti pa rin bilang mga pinuno. So ayun, si Machiavelli nagbigay ng ilang criteria kung kailan ba tama o justified ang tinatawag niyang criminal virtue. Any violence, sabi niya, dapat strictly necessary lang para sa security ng Estado. Hindi pwedeng sobra-sobra. Dapat mabilis din itong gawin, kadalasan pa nga daw sa gabi. Tapos, dapat magpayo ka kay Machiavelli na huwag masyadong paulit-ulit ang ganitong gawain. Kasi kapag nasobrahan, baka masira ang reputasyon mo at mapagkamalan kang walang habas na brutal. Si Machiavelli, nagbigay siya ng example ng contemporary niya na si Cesare Borgia, na talagang hinangaan niya. Para kay Machiavelli, marunong si Cesare kung kailan dapat maging matigas, pero hindi naman sobra. Pero alam mo yun, mapapaisip ka rin kung ano nga ba talaga ang criteria ni Machiavelli, lalo na nung sinakop ni Cesare ang lungsod ng Cesena. So ganito, inutusan ni Cesare ang isa sa mga mercenary niya, si Ramiro D'Orco, na magdala ng kaayusan sa rehiyon. Ginawa naman ni Ramiro ito sa sobrang bilis at matindi. May mga pinugutan ng ulo sa harap ng pamilya nila, kinumpiska ang mga ari-arian, at yung mga tinuring na traidor kinapon pa. Pero, hindi doon natapos. Si Cesare mismo, pinatay niya si Orco, hinati pa sa dalawa at inilagay sa gitna ng plaza para ipaalala sa lahat kung sino talaga ang boss. Pero ayon kay Machiavelli, sapat na yon. Tumigil na siya sa pagdanak ng dugo. Ang ginawa niya pagkatapos, binawasan ng buwis, nag-import ng murang bigas, nagtayo ng teatro at nag-organize ng mga magagandang pista para malibang ang mga tao, at hindi na nila maalala yung mga hindi magandang nangyari dati. Alam mo, the Catholic Church banned Machiavelli's works for two hundred years because of the force with which he had argued that being a good Christian was incompatible with being a good leader. Pero, even for atheists and those of us who are not politicians, Machiavelli's insights are important. The Catholic Church banned Machiavelli's works for two hundred years because of the force with which he had argued that being a good Christian was incompatible with being a good leader. But even for atheists and those of us who are not politicians, Sabi niya, "We cannot be good at, or for all things, not only because of our limited abilities and resources, but also because of conflicts within moral codes. Some of the fields we choose, if not politics, then perhaps business or family life, they require what we evasively call difficult decisions, by which we really mean ethical trade-offs. We may have to sacrifice neo-Christian visions of kindness for the sake of practical effectiveness. We may have to lie in order to keep a relationship afloat. We may have to ignore the feelings of certain employees to keep a business going. And that is this. Machiavelli is the price of dealing with the world as it is, and not as we feel it should be. Love and hate Machiavelli in equal measure for insisting and focusing our attention on the uncomfortable tension between two things we love and always want to have together, but perhaps can't: effectiveness and niceness. If you enjoyed this video and want to learn more about history, politics, and Filipino thinkers, don't forget to like, share, and subscribe to Ambing P H. Tuloy ang kwentuhan. Kasama ka.